Magandang umaga po sa ating lahat and uh, once again, welcome po sa ating channel. Ito po si Kuya J R ng Lihim na Aral. So nandito po tayo ngayon para talakayin ang isang napakahalagang gamit o napakagandang gamit na ini-endorso po ng J D Films at uh, of course ng Lihim na Aral. And as you can see, I am already wearing uh, the merchandises or the merchandise or the merch ng J D Films. It's because uh, as of today, we are already affiliated with um, J D Films. Alright, so thank you so much for um, accepting us, uh, Lods, uh, Ninuno. Sa marami pong salamat sa oportunidad na ito. First of all, I would like to thank God and you uh, sa pagtanggap po sa atin. So yun guys, so ngayon, uh, as of today's video, uh, tatalakayin po natin ang isa sa pinaka uh, controversial. I guess I can say that it's controversial because ang dami po kasi nag um, ang dami po ako naririnig na na nausap-usapan tungkol dito sa gamit na to. So we will reveal uh, if totoo po ba o hindi uh, ang mga sinasabi nila. And also, we will uh, discuss uh, some matters regarding po doon sa fact uh, about um, sa kakayanan o totoong bisa nitong tubig ng Banahaw. So ito po ang ating featured uh, na gamit sa video ito. And of course, uh, stay tuned kayo para po sa mga uh, information na I'm sure um, magiging napakahalaga sa mga taong may tangan, especially sa mga taong bumili o naglimos ng uh, tubig ng Banahaw po uh, sa ating uh, sa TikTok account na Likha and of course sa kay Ninuno. Uh, mahalaga pong mapakinggan po ninyo ang video na to. It's because this is all for you guys. Uh, para rin po ito sa kaalaman ninyo. And uh, stay tuned po kayo uh, kasi i-discuss po natin yan one by one as we go. Um, tatalakayin natin, uh, syempre ang pinagmulan. Kung saan nga ba nagmula ang tubig ng Banahaw guys, no? So tubig ng Banahaw actually came from uh, Mount Banahaw, hence uh, the name of the miraculous water. Um, the origin, uh, the origin po is um, Kinabuhayan Springs uh, with in Barangay Kinabuhayan, uh, sa na probinsya ng Quezon. So um, it is said that um, the moment na pumunta kayo uh, dito sa lugar na to, where the spring is located, of course, um, and naligo po kayo, ito po ah, uh, not only uh, narinig ko, <clears throat> but I also have uh, some experiences regarding this. And syempre, uh, born antingero tayo and Kailangan nating tuklasin ang lahat, uh, the truth behind the gossip, sabi nga nila, no? Kailangan po nating tuklasin lahat yun. So we did research, we uh, physically went to the place, and ako po mismo makapagpatunay sa inyo guys. Ang uh, kakaiba po ang pakiramdam the moment na dumating kayo, the moment na tumungtong kayo sa mismong bukal. Iba po ang pakiramdam. Uh, the presence of the elements, um, the peace, uh, the, uh, the ambience, na sinasabi nga nila. Uh, mararamdaman mo yung kapayapaang uh, hindi mo nararamdaman. Even though uh, sabihin natin that you are um, mentally stable, uh, financially stable, and lahat ng stability nasa sayo na. Pero parang para sa akin kasi, mas masasabi ko na iba pa rin yung uh, peace of mind na naidudulot the moment na marating mo yung mismong bukal. So ito nga guys, no. And there is also an article sa Google, I don't know if you have already searched it, na nagsasabi dito guys na those who bathe in the water from the springs will have good fortune, in some cases, the ability to see their future. So yun. So iba po, uh, nakakakita po sila ng uh, pangitain. O, nakikita nila yung nangyayari sa hinaharap. So yun po yung isa sa mga instances na nangyayari the moment po na maligo kayo dun sa bukal. So iba po ang experience ng uh, physical na makakapunta kayo dun mismo sa bukal, and iba din po ang experience na makakapagpaligo kayo sa mismong tubig. But um, although the presence, your presence sa bukal o yung nandun ka sa bukal, iba yung ano niya, iba yung pakiramdam. To be honest guys, na nakatungtong ka lang doon na walang ginagawa, iba yung pakiramdam mo although nakakaramdam ka ng kapayapaan. Pero iba din yung pakiramdam the moment na ihakbang mo, ilusong mo yung katawan mo dun sa tubig. It replenishes your soul. It uh, heals uh, all the pain that you feel. Yun nga. Um, and also, it will give you, uh, let's say, depende sa pananalig ng tao, but it will give you an eternal peace of mind. Yun po uh, ang isa sa mga epekto ng pagpunta sa tubig ng bukal ng kinabuhayan o mas kilala sa uh, tawag na bukal ng Mount Banahaw. Okay po. But the reason why it's uh, actually called um, bukal ng Mount Banahaw because it's located at the foot itself um, ng Mount Banahaw. So, ang Mount Kinabuhayan, uh, I mean, ang Barangay Kinabuhayan is uh, sakop ng, uh, I don't know if it's ten to fifteen kilometer radius nung mismong bulkan ng Mount Banahaw, nung mismong bundok ng Mount Banahaw. So, yun. So, nandun po siya mismo sa perimeter ng Mount Banahaw. So, yun. Um, with that being said, uh, ano nga ba ang epekto uh, ng pagtatangan ng tubig ng Banahaw sa bote? Magkaibang magkaiba po. Uh, ang pagtatangan po nito has uh, a different uh, feeling. It's because maliban po sa uh, the water itself, kung nakikita po ninyo, is already blessed. Mahiwaga na po mismo yung tubig. And it's already been blessed by the gods or by God. Uh, mapaghimala nga po eh. <clears throat> At the same time, um, binasbasan po ito ng uh, isang batikang albularyo, ng isang batikang manggagamot. At uh, if you are going to purchase uh, the merch sa ating store, which is ang um, yung likha sa TikTok and J D or ka, sa Ninuno, kapag po kayo nag-purchase nito ay may kasama po itong dasal. So ang dasal na yun po ay hindi lang basta-basta nanggaling sa uh, isang tao o sa isang uh, wala lang, ginawa lang yung dasal. But no guys, um, itong ang dasal na ginagamit dito guys is it's consecrated, it's holy. So malalaman niyo po yan kapag kayo po ay nag-purchase. And ano po ba ang bisa nito? Sabi nila Kuya Je, marami nagtatanong sa akin eh, kahit na uh, kay Sir J D or kay Boss J D na uh, actually uh, nag-e-endorse talaga nitong ating uh, tubig ng Banahaw. Uh, marami pong nagtatanong sa kanya kung ano daw ba talaga ang gamit o ano daw ba talaga ang kakayanan ng uh, ng ito, nito, tubig ng Banahaw guys. So one of the reasons why I created this video is to uh, give you guys an explanation uh, regarding the matter. So um, ang tubig ng Banahaw, as we know it, it's already miraculous. But with um, the proper incantation o tamang ritual, tamang pag-uusal ng mga orasyon, nagkakaroon ito ng karagdagang bisa, nagkakaroon ito ng karagdagang kapangyarihan, o uh, sa terms ng mga manggagamot, sa terms ng mga espiritualista, uh, ito po ay uh, nagkakaroon ng mas malawak na dome. Yan. So, um, When we say dome, ito po yung sakop niya, uh, sakop ng isang manggagamot o ng isang gamit, o in that case, in our case, yung tubig ng banahaw. Every, um, every mutya, every medallion, every bertud, o every element ay may tinatawag na dome. Okay, so yun po yung sakop mo o na kaya mong panghawakan. So in my case, itong buong lugar na to guys, ito ang dome ko. Parang ganun. Masasabihin natin parang teritoryo mo, parang ganun. So, yep, um, balik tayo sa uh, tubig ng banahaw. So ano nga ba ang special na kakayanan nito? The moment na gamitan mo siya ng tamang ritual, tamang orasyon, at tamang dasal. So the moment na usalin mo ng tama ang dasal ng uh, tubig ng banahaw, nagkakaroon nito ng, uh, binibigyan ka nito ng special na uh, otorisasyon o authorization to utilize the miraculous property ng tubig. Okay? So uulitin ko, binibigyan ka nito ng karapatan to utilize the miraculous property ng mismong tubig. So yun. So it's not only the water but it's you. Ikaw na nagtatangan ang may kakayanang gumamit ng mismong abilidad ng tubig. So let's say nakakapanggamot ang tubig. The water itself can heal. heal. Okay. Sabihin na natin na nag, uh, kaya nitong manggamot. So the moment na ginamit mo yung usal, ginamit mo yung orasyon, ginawa mo yung proper ritual, yung kakayanan na yon, ma-acquire mo yun bilang tagatangan ng tubig. Okay. So may kakayanan kang manggamot gamit ang tubig ng banahaw o kahit na anong tubig na usalan mo ng dasal. Yan. Yan ang sinasabi ko guys. Ito ang isa sa pinaka-special na uh, kakayanan ng na tubig ng banahaw. No? Especially sa mga taong nagtatangan nito. And that will, ito guys ang uh, disclaimer. Um, that will vary depending on your faith. Depende sa pananalig mo. Kagaya nga ng sinasabi ng karamihan, work without faith is in vain. Okay, it's vain. Walang kwenta, walang saysay. So kung may alam mo sa sarili mo na itong tubig ng banahaw ay may kakayanan, itong tubig ng banahaw ay may kaya magpagaling, at alam mo yung dasal, nagawa mo ng tama yung dasal, nagawa mo yung ritual, maniwala ka sa sarili mo. Maniwala ka na kaya mong magpagaling ng kapwa mo sa ngalan ng Diyos Ama.
Yan ang uh, isa sa pinaka mahalagang property. Yung bonus property naman ng Mount Banahaw is kaya niyang um, mag-wear off ng bad elements or any element na may intensyong manakit sa'yo. So in short, protection. Kaya nitong magbigay ng proteksyon sa uh, taong may tangan. And again, sa tamang paggamit ng dasal at tamang pagsasagawa ng ritual. Okay, so next, may tanong akong na-encounter, bakit daw nababawasan yung tubig? And along with it, may nangyayaring maganda sa kanilang buhay. May isa po tayong testimony na hindi ko na lang po papangalanan kung sino. And hindi ko na rin po siya i-reveal. Ano po. Um, naikwento sa amin ni J D, nung taong ito, na um, every time daw na humihiling siya, natutupad. At the same time, nagbabawas yung tubig ng Mount Banahaw doon sa bote mismo. Silyado ito guys, oh. Kung titingnan nyo, silyado ito na kahit na anong, maliban kung bubuksan ko, hindi po ito matatapon. Hindi po ito magbabawas. Not even a single droplet will escape the sealed bottle. Ayan po, kung titingnan po ninyo, oh. Pagpasensyahan po ninyo yung kuko, hindi pa ako nakapagupit. Pero wag pong i-focus dyan. Ito po. Selyadong selyado po ang bote na pinaglalagyan natin ng Mount Banahaw, ng tubig ng Mount Banahaw. So, imposible pong maka-escape ang uh, tubig dyan o matapon na resulting na kumukonti nga daw siya. Pero guys, eto lang ha. Sinabi din ng tao na every time na humihiling siya at natutupad, every time na ginagamit niya yung banahaw and may magandang resulta, nababawasan yung laman ng tubig. So that same, uh, that simply explains that um, ang tubig ng banahaw ay talagang sumasagot o nagre-resonate sa purpose nito. So at the same time, kagaya natin, uh, for example, wag na lang natin i-ano yung tubig ng banahaw. Simple logic, simple explanation guys. Um, maglagay tayo ng tubig sa baso. Di ba ang pinakagamit ng inuming tubig eh, syempre iniinom. Ano? Kapag ginagamit mo ito, nagbabawas. Pag iniinom ito, syempre nawawala ng laman yung bote o yung baso na pinaglalagyan mo. Same goes with tubig ng banahaw guys. The moment na gamitin mo ito, the moment na maserve niya yung purpose niya, Talagang magbabawas po siya. So that's also one of the miraculous property ng tubig. It can grant your wishes. But let's make sure, ito lang po ah, warning lang po sa lahat ng ah, nagtatangan ng tubig ng banahaw. Kasi baka sabihin nyo sa akin, ah, palpak naman yung sinabi mo, Kuya J. Sinungaling ka naman. Okay, ito lang po, disclaimer lang po. Kapag hihiling tayo na pang sarili, para sa pansarili natin, asahan nyo pong hindi matutupad yun. Dahil ang taong makasarili talaga ay hindi tinatanggap ng Panginoon ang kahilingan. Prangkang istorya po. Ang Panginoon po ay hindi tumutupad. O kahit na ang mga gabay ng kalikasan guys, hindi sila tumutupad ng pansariling kahilingan. Prangkang istorya po yan. Kaya wag na wag po natin gagamitin ang kapangyarihan ng tangan nating gamit at ng kapangyarihan ng dasal ng tubig ng banahaw sa walang kapararakan at sa walang kakwenta-kwentang bagay. Dahil sasabihin ko sa inyo guys, magsasayang lang kayo ng panahon at laway. Okay. So I hope malinaw po sa inyo lahat yung sinabi ko. Uh, lalong-lalo na po yung disclaimer natin na huwag natin gagamitin sa masama ang kapangyarihan ng tubig ng banahaw. Sagradong tubig po ang laman ng boteng ito. Hindi lang po ito basta-basta tubig na inilagay sa bote at ipinagbili. May dahilan po kung bakit namin uh, tinatangkilik ito, kung bakit namin ini-endorso ang tubig na ito o ang gamit na ito. It's because not just to earn. We're not, uh, hindi po kami naghahabol ng earnings dito actually guys. We are just giving out uh, what's, uh, uh, kung ano po yung worth nung paggabay ng elemento dito. Kung ano man, kung magkano man po yung presyong uh, binabayaran ninyo guys, yan po ang worth ng elementong gumagabay sa tubig ng banahaw. And we will be perfectly honest with you guys. Ibinabalik po natin ito sa kalikasan. Okay. So yan po ang um, main reason why we decided, why J D and uh, J D Films decided to um, endorse the tubig ng banahaw. So I hope guys, in that simple explanation, um, nalinawan po kayo. And uh, may mga pag, may mga pagpapatotoo pa tungkol dito eh. Hindi lang yun yung tao na yun yung nakausap namin ni J D. Hindi lang siya yung um, may patotoo tungkol sa tubig ng banahaw. Actually, there was one healer na ako mismo yung nakakausap. And I, out of nowhere guys, while I was uh, strolling at the park, nakilala niya ako because of this. Itong sombrero na to, suot-suot ko to. Nakilala niya ako and he eventually, he, he deliberately stopped me while I was walking. Sabi, "Kuya Je, ikaw pala yan. Sa wakas, na-meet kita in person." Sabi niya ganun. Sabi ko, "Yes sir." Actually, the person is um, like around forty to fifty. Hindi ko na sasabihin yung pangalan niya. But he is a lay minister of the church. Um, parang ano po siya, parang ministro ng simbahan. Parang ganun. Uh, naglilingkod sa Diyos in short. Um, "Kuya Je, na-meet na rin kita in person," sabi niya. Sabi ko, "Sir, ano po bang meron sa akin? Ako lang po ito, tao lang po ako." Sabi niya, "Hindi yun sir. Uh, hindi yun Kuya Je. Um, yung mga, uh, may mga katanungan kasi ako eh. Kaya gustong gusto kitang ma-meet." Meron siya nito guys. Meron siya nito. Probably, he's one of um, the person who purchased uh, or isa sa mga taong naglimos ng tubig ng banahaw. So yun nga no. Um, sabi niya, sabi ko, "Bakit sir, ano po bang meron? Ano po ba yung katanungan ninyo?" Sabi niya, "Sir, ah, ginamit ko po kasi yung tubig ng banahaw and to be honest po sir," pinakita niya talaga sa akin the moment that that day, may hawak-hawak siyang, uh, I don't know if it's medical records. Kagagaling niya raw kasi sa Pasig General, Pasig City General Hospital, which is malapit lang sa Rainforest Park ng Pasig, ano? So kagagaling niya doon and nagpa-check up po siya. Final check up po niya. The person was diagnosed with colon cancer, stage two. Okay, ano? Yeah, stage two. Um, the person was diagnosed with colon cancer. Pinakita niya sa akin yung medical records niya. Sad to say, hindi ko na-picturean. Because I never, I never even imagined na gagawin ko tong video na to eh. Uh, until one day na sinabi na lang sa akin ni J D J, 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 uh, gawa ka ng video tungkol sa ano i-upload mo sa channel mo, i-affiliate natin yung channel mo sa J D Films. Actually, I was the one who uh, actually wished uh, J D na i-affiliate yung channel ko kasi sayang nga naman ano. Pero andito na tayo ngayon, uh, ina-upload ko na. So, uh, i-upload ko na. So ito guys, no, um, nakita ko yung medical records ng tao. Nakita ko, talagang ando na yung, uh, pati yung picture niya dati pinakita niya sa akin na nag-undergo siya ng medications. So although it's stage two, uh, which is highly curable o magagamot pa naman, nandun na rin yung nawala yung hope ng tao.
Nawala na yung pag-asa ng tao na mabuhay, nadadaw na yung sarili niya, napapabayaan niya yung sarili niya. But until just recently, uh, yung pinaka-recent record niya dun sa final check-up niya, uh, the results came in, uh, in a positive way. Sabi ko, ano pong ginawa ninyo? Dito na, dito na umiyak yung tao, dito na nag-confess uh, yung tao. Bumili po ako ng tubig ng Banahaw kay Sir J D. And gamit-gamit po yung tubig ng Banahaw na yun, yung dasal na, na ibinigay niya sa akin, uh, kasama ng tubig. Sasabihin ko po sa inyo ang totoo, Kuya Je, gumaling po ako dahil sa tubig ng Banahaw. Ang sagot ko sa kanya, pagpalain ka ng Diyos, sa Diyos po ang karangalan. Yan ang sinagot ko sa kanya. Sabi ko, uh, kagustuhan ng Panginoon na gumaling ka kasi ikaw ay isang lingkod ng Diyos. Sabi ko sa kanya, he's a lay minister. So, sabi ng Diyos siguro sa'yo, Kuya, uh, hindi pa tapos ang mission mo. You still are uh, needed sa service ng Panginoon. So, grabe yung iyak ng tao. Grabe yung ano ng tao sa akin. Sabi ko, I never, uh, I never expected na ganito yung mangyayari sa buhay ko. Sabi niya sa akin, I never know, I never knew that the tables will turn in my favor. The moment na binili niya tong uh, tubig ng Mount Banahaw, which is actually available sa Likha at sa Ninuno page. So guys, um, ginagawa ko po itong video na to hindi po para totally endorse yung product, but um, as a proof that I have uh, spoken to those person and I myself has experienced the miraculous property of um, tubig ng Banahaw. So yan guys, so um, I guess that's it for today's video. So uh, I hope may aral kayong napulot and I hope that uh, namulat ko rin yung isipan ninyo doon sa katotohanan na uh, kung ano ba talaga ang totoong taglay na kapangyarihan ng uh, tubig ng Banahaw. So once again guys, this is not just a water. This is a holy relic na pinaniniwalaan natin. Sinasampalataya, o hindi naman sinasampalataya, pero um, pinaniniwalaang may kakayanang magpagaling, magpaka-, magbigay ng proteksyon at magpabuti ng buhay natin sa pamamagitan ng tamang pananampalataya sa Diyos. So once again guys, thank you so much. And uh, sana po uh, patuloy niyo pong suportahan ang Lihim na Aral even though we are already affiliated with J D and J D Films.
Sana po ay uh, wag na wag kayong magsasawang makinig at manood sa aking mga videos, especially kapag nagla-live po ako. Um, you can throw questions, and dun po sa mga uh, hindi pa nakakapag-subscribe sa atin guys, please hit the uh, subscribe button and the notification uh, bell. Kasi by time to time, nagla-live po ako. And you can throw questions and I will answer that promptly kapag nagla-live po ako. So anyways guys, so once again salamat at ako po si Kuya J R at kayo nakikinig sa Lihim na Aral.